Magkakaiba po kitang bypass operation sa
Inaaresto mi sa paglabag ng RA 5.
Suspect na nagpositibo sa buy-bust operation.
Dangerous Drug Act. Kamo.
PDEA Albay. At ayon sa
Magkakaiba po kitang bypass operation sa
Ika-23 ng Marso taong kasalukuyan, nang magsagawa ng buy-bust operation ang pinagsanib puwersa ng Philippine Drug Enforcement Agency at Philippine National Police para sa isang suspect na nagbebenta umano ng iligal na droga sa Purok 2, Barangay 31 Baybay, Legazpi City. Ang kanyang bahay, ginagawa niya rin umanong pot session para sa kanyang mga parokyano. Tuluyan na kayang mapapasakamay ng otoridad si alias Jocelyn o siya kaya ay makakatakas sa kamay ng mga operatiba? Samahan niyo ako sa aming gagawing operasyon. Magandang hapon. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat. Ano sinapit ng biktima? Sino ang nasa likod nito at ano ang naging motibo sa krimen? Ako si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Bago pa man magsagawa ng buy-bust operation ang PDEA, ay ilang beses na rin nila itong minanmanan. Tatlong beses na rin silang nagsagawa ng test buy para makumpirma na talagang nagbebenta ng iligal na droga ang suspect na si alias Jocelyn. Isang asset din ang kanilang pinakawalan sa lugar para makita ang kanilang transaksyon. Sa surveillance video ng PDEA na ibinigay sa Lambat team ng Tabang Ora Mismo, makikita ang paggamit ng iligal na droga ng mga parokyano sa tulak umanong si alias Jocelyn sa loob ng kanyang bahay.
Well, nag-ugat yan doon sa information na natanggap natin sa mga concerned citizen and especially itong galing na rin sa barangay na yung lugar na yon ay hindi pa rin tumitigil sa involvement niya sa illegal drugs. Kaya naisipan natin na mag-create ng isang team para mag-conduct ng series of casing and surveillance operation.
Matapos ang ilang araw,
Po kitang bypass operation sa tapos based din sir, isang buyer si
ay agad nang ikinasa ng tauhan ng PDEA Albay ang buy-bust operation. Agad ding nagplano ang mga tauhan ng PDEA para tuluyan ng malambat ang suspect.
bibigay doon sa kanya. Itong budel na ano, 1,000 saka may genuine na 500 pesos.
Matapos ang masusing pagplano, ay agad nang tumulak ang PDEA Albay kasama ang Lambat Team. Pagdating namin sa target site, ay nauna na sa lugar ang arresting unit kasama ang magsisilbing pusher buyer. Makalipas lang ang ilang minuto, ay isang tawag ng aming natanggap.
Hello? Go na? Oh, sige, sige.
Ang asset ng PDEA, positibong nakabili ng iligal na droga sa tulak na si Jocelyn. Hudyat na rin ito para kami ay magtungo sa bahay ni alias Jocelyn. Pagdating namin sa lugar, ay nalambat na ng mga operatiba ang kanilang target na si alias Jocelyn. Bukod sa kanya, ay kasama rin na naaresto ang kanyang anak na si alias Mon, na di umano ay kanyang katuwang sa pagtutulak ng iligal na droga.
Lucky na nag-positive naman tayo, nakabili yung ating undercover agent ng 2.5 grams na worth na shabu. And involved na rin yung anak sa pagbebenta and paggamit na rin doon sa lugar nila.
Na-recover din sa mga suspect ang ilang pakete ng hininalaang white crystalline substance o mas kilala sa tawag na shabu. Maliban sa droga, ay nakuha rin sa kanilang posisyon ang ilang non-drug items katulad ng foil, tooter, lighter, at ang marked money. Samantala, sa ginawang imbentaryo ng PDEA ay umabot sa 11 gramo ng droga ang nakuha kay alias Jocelyn.
Huli natin, na-confiscate natin yung illegal drugs, ang impact niyan sa society napakalaki. Kasi na-confiscate natin, hindi na yan makakalaganap. And pag hindi na yan naibenta sa kalye, mas matutulungan natin yung mga pamilya nung mga bumibili dyan. Kasi, for example, kung ikaw ay user, ang unang mamumroblema, ang unang masistress sa'yo, yung pamilya mo. So, tutulungan natin yung pamilya, second yung barangay, and society as a whole.
Ayon sa mga naarestong suspect, matagal na umano silang tumigil sa pagbebenta at paggamit ng iligal na droga.
Hindi naman po ako, hindi naman ako kang inot pa po ito. Dai.
User na lang.
Grabe man si Lupin. Opo. Pero ginibo niya sana kami, sir, na di man po kami nagmamangno. Iyo po, tinagdigdi siya sa matiihi. Oo, ama kun may nadara niya nga, Jesus.
Tigtaraman ko na si Makay. Di ko na talaga siya tigpapadigdi.
Ikaw, sir, di ka man nagagamit?
Di man ako, sir, nagagamit.
Habang ang palusot naman ng isa sa naarestong suspect na si alias Lynn ay hindi na bumenta sa mga tauhan ng PDEA.
Sain ka mga oras na ito, madam, sa laog?
Digdi po ako nakatukaw. Opo, yaon ako diyan, oh.
Ikaw, madam, di ka man nagagamit?
Di man po. Tumasingil po ako sa iya, pang 400. Wala naman po akong budget. Uni, pang ano ko naman yun sa mani. Ang kapital. Maski diyan, mag-apot sinda sa pigkali, nagde-deliver po ako mga mani.
Napag-alaman din namin na dati nang nakulong si alias Lynn dahil sa kaparehas na kaso. Eksaktong alas 9 ngayong gabi, March 23, nang maidala na ang tatlong suspect na nagpositibo sa buy-bust operation ng PDEA Albay. At ayon sa impormasyon, dati na umanong nakulong si alias Jocelyn na target sa operasyon dahil rin sa pagkakaimbwelto sa iligal na droga. Agad namang isinailalim ang tatlong suspect sa drug test, kung saan ang tatlo positibo sa paggamit ng iligal na droga.
Voluntary na sinubmit nila yung kanilang sarili sa drug test. So, lumabas kanina and positibo naman sila sa paggamit ng illegal drugs, specifically shabu.
Yung tatlo, sir?
Yung tatlo.
Pormal nang nasampa ng tatlong suspect ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Yung sa main tsaka yung suspect natin, file natin siya unang-una Section 5, kasama na yung anak niya. Kasi magkasabwat sila magbenta. So, file natin sila ng Section 5. File din natin sila ng Section 6. May yung babae and yung anak. And at the same time, file din natin sila ng Section 11 and Section 12. Kasi meron tayong nakuhang, aside sa nabili, meron pang nakuhang drugs and drug paraphernalias. Kaya patong-patong na kaso yung ipapile natin.
Okay, how about naman, sir, sa visitor?
Yung visitor naman, papailan natin siya ng visitor, Section 7 ng Article 2 ng Republic Act 9165. And then kung titingnan natin kung pasok siya rin doon sa Section 11 kasi during ng pagbili ng ating undercover agent, nakita sila mismo na may droga na ginagamit. So, tingnan natin mamaya sa prosecutor.
Samantala, labis naman ang pasasalamat ni Agent 3 Noe Brigel, ang provincial officer ng PDEA, sa publiko dahil sa kanilang patuloy na pakikipagtulungan upang masawata ang mga taong sangkot sa iligal na gawain sa kanilang lugar.
And para din sa general public, rest assured na yung inyong PDEA kasama ng iba pang government stakeholders patuloy na tutulong sa mga gusto magbagong buhay at patuloy na manghuhuli doon sa ayaw magbagong buhay. Yun lang naman po ang message.
Hiling ngayon ng mga operatiba sa mga taong patuloy na gumagamit at nagbebenta ng pinagbabawal na gamot. Maging leksyon ito para sa kanila dahil hindi titigil ang PDEA at kawani ng Philippine National Police na magsagawa ng operasyon laban sa kanila. Bukas naman ang PDEA sa mga taong nais na magbago at iwan ang nakagisnan na iligal na gawain. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora Mismo, ako si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Isagawa ng buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement.
Kamong naaresto.
Tuluyan na kayang mapapasakamay ng otoridad si alias Jocelyn? PDEA, siya kaya ay kawani ng Philippine National Police na magsagawa ng operasyon laban sa kanila.